Isa ka dugong kilala kilalaman sa ngaran nga Butanding ang tigayon niya nakit-an ka mga pumuluyo sa barangay Madrangka managdagsa sa baybayon. Ang babaeng nga dugong ang nasapuan ka mga residente mga alas kang hapon kang Sabado nga adlaw managluto-lutaw sa baybayon kag nagatubod ang dugo sa anak ka nga erong. Nagalaba ang sapat kang kapin sa Siam Kapye ang napatian na kaangkon kananugsan ng kalawasan sa paglampo sa mga bato sa idalong kang dagat tuga kamabaskog nga balut ang sapat ang mabuhay rin man nga nakitaan sa manasambitan nga lugar, nga nagpanginaon ka mga hilamon sa baybay, nga nagserbing nga mayor na nga pagkaon. Ginting nga salbahon ang dugong ka mga residente, pagis pagbalik ka na kadya sa baybayon, apang darwa ka oras ang nagdigad, jaga niklara nga patay, kang mga manugbantay. Butwa nga bahal ng isda, tag ang kuranda nga amor na ang, ang Rijano nung nagagawa. Ang posible, rija nga nag star na sa atin nga color reef no rija may dalipi ang dugong isa kasapat sa kadagatan nga turot nang gakaubos ron kag nadumilian ang pagpatay kadya o kun ang anak kadya karne sa mga mangingisda ang patay nga lawas kan sapat ang ilubong man kan dumigong adlaw sabay bayon nga sambitan nga lugar para sa ko patrol Hernan Baldomero